Mahirap magkasakit sa Pilipinas. Dito sa Taiwan po, um, marami kang option kapag ika'y nagkasakit. Una, yung mga gamot na nabibili mo sa pharmacy. Pangalawa, syempre yung pupunta ka sa clinic. At sa totoo lang po, ang dami po ng clinic dito. Pwede ka ring mag-try sa Chinese medicine. And ang pinakahuli, syempre sa hospital. At marami pong hospital dito. Bakit ko po ito sinishare sa inyo? Kasi alam niyo po, ah, marami tayong bashers, maraming mga Pilipino ang nagsasabi ng hindi maganda, lalo pat ang usapin ay tungkol sa politika. Pero lahat tayo ay mamamatay, lahat tayo ay nagkakasakit. Parang nagtataka lang ako, hindi ba nila naiisip itong mga sumusuporta sa maling politiko, sa maling pamamalakad, hindi ba sila namamatay? Hindi ba sila nagkakasakit? Hindi ba nila nararamdaman kung gaano kahirap magkasakit sa Pilipinas? Halimbawa na lang ah, dito sa Taiwan. Kapag nagkasakit ka, yung mild lang, siguro pupunta ka ng Watsons, Cosmed, itong mga stores na ito, cosmetic stores na to, o di kaya sa pharmacy, meron ka ng gamot. Tapos yung nasa pharmacy naman, yung tinatawag nating pharmacist, nag-a-assist talaga ng tamang medisina para sa'yo. Hindi dahil gusto nilang makabenta. Yan yung maganda dito sa Taiwan eh. Napaka-honest ng mga tao dito. In fairness lang ah. Tapos kapag halimbawa medyo malubha talaga yung nararamdaman mo, pwede kang pumunta sa clinic. Alam niyo po ba sa clinic dito, hindi naman lahat, pero halos lahat, pwede ka nang mag-lab test kaagad. Talagang, kasi yung clinic dito, syempre may specialization din sila, di ba? So pupunta ka kung saan nandun yung nararamdaman mo. Halimbawa, kung sa skin, o or sa ipin, or general practitioner siya. Basta iba't ibang clinic meron dito. Napaka-accessible talaga. So kapag may nararamdaman ka, halimbawa, yung ma- masakit yung heart mo, pupunta ka sa isang, ah, clinic na kung saan spe- nagsisispecialize din sila sa mga heart problems. So nagkakaroon ka ng initial lab test and then agad-agad naman makukuha mo at malalaman ng doctor kung anong dapat irereseta sa'yo. So isang clinic, isang test, isang reseta, isang gamutan. Ha, kumpara natin sa Pilipinas, grabe. Ang hindi pa natin pinag-uusapan dyan ang accessibility, di ba? Kasi ang hirap mag-travel sa Pilipinas, walang, walang masyadong masasakyan.
Traffic pa. And then, pagpunta mo sa clinic, hindi mo pa alam kung anong oras siya open, kung kailan ka maghihintay. And then, usap-usap lang yan sa doktor, babalik ka pa para magpa-lab test. Tapos, meron ka nang nareseta na nauna, pinapainom ka na kahit wala pang lab test. Pero dito sa Taiwan, bawal talaga yan yung umiinom ka nang hindi alam ng doktor kung ano yung talagang totoong problema mo. Kaya nga nagla-lab test, di ba? Para ma-check kung ano talaga yung sakit mo. So, sa Pilipinas, mahal na ang check-up, hindi ka pa sure kung tama yung gamot na iniinom mo. 'Di ba? Yan yung problema sa atin. At yan din yung napakalaking pinagtataka ko kasi hanggang ngayon, ang akala ng mga pobre, kasi let's accept it, ang daming-daming pobre sa Pilipinas. Kaya akala nila, yung mga dinodonate ng politiko sa kanila, biyaya na yon ng Diyos. Akala nila, sapat na yon. Kasi at least binigyan ako ng one thousand, binigyan ako ng two thousand. Ang hindi nyo lang alam, binibili ang kaluluwa nyo. Kasi ang dapat naman talagang gawin ng mga politiko ay gumawa ng maayos na public service at isa na yan ang healthcare. Kaya Pilipinas, gumising na din kayo, di ba? Ang hirap kasi bakit ang dami kong nasasabi? Kasi nakukumpara ko talaga dito sa Taiwan at dyan sa Pilipinas. Halimbawa na lang kapag nagkakasakit yung pamilya ko dyan, sumasakit din ang ulo ko kasi kung pwede lang nga lang dalhin sila dito, di ba? Para wala nang problema at wala na rin akong pakialam dyan.